Idol, ayan. Lagyan ko na siya ng mga sesame or ng mga baharat, yung parang ano siya, oregano, yung mga gano'n, mga herbal siya mga ka-idol. Herbal ang nilagay ko para talaga umano yung manok, sumipsip yung manok. Ayan mga ka-idol. Ano ko siya na para sumipsip ng todo yung lasa ng manok. Kaya, let's go, let's go. Ayan mga ka-idol. Ayan. Bukhari rice tayo ngayon. Happy Tuesday mga ka-OF. Tala-ala. Ayan, si Bukhari rice tayo ngayon. Ayan. Bukhari rice. Ayan mga ka-idol, ang Bukhari rice natin ngayon. So, ayan na. Ready, ready na. Mamaya niyan, lalagyan ko pa ng tubig para umano talaga siya mga ka-idol. Ayan, let's go. Eto na naman, ayan. Tsaka ayan. Ngayon, lalagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan mga ka-idol. Ayan. Pakuluan lang natin to siya ng pakuluan. Pagkatapos, tatanggalin natin yung ano niya. Ayan. Ayan mga ka-idol. Bukhari rice. Pagka lumambot na tong manok, the chicken is it's soft already. And then, I want to take out, put in this sahan, and then put the rice. Mix it this the sauce. Charot! Love you! Follow me please. Ayan na.